Ah, ito nga pala mga kamaster yung aking mga pain sa sibit-sibit. Yan. Naputol kasi kahapon. Kaya ang ginamit ko lang yung hose ng motor, yung kiwit-kiwit. Yan. Nadali ng tangigi mga kamaster, kaya gagawa muna ako ng pain ngayon. Abangan nyo pagkatapos. Yan mga kamaster, ito lang natira sa kahapon. Iisa. Tinangigi kasi. Kasi ito yung panghuli ko ng mga big eye mga kamaster. Uh, yellowpin tuna rin, panghuli ko rin yan. Tapos ito lang yung gamit ko kahapon.
D J Eric May.
Ayan. Meron ito sa J B T Fishing Supply. Yan mga kamaster, tutorial muna. Nagbalik kasi kami kanina. Yan mga kamaster, yung baniid niyan, zero dos lang mga kamaster, mustad. Tapos ganito lang kahaba.
Dancing to the
Yan mga kamaster, yung pain. Sibit-sibit. Yan mga kamaster, may ano to, may tingga. Tapos ito, zero eighty. Tapos ang pamagitan nito mga kamaster, tatlong dipa. Isa, dalawa, tatlo. Lahat mga kamaster, tigta tatlong dipa. Yan. May ganito.
Suga.
Sugay ang tawag nila.
Ba't sa iba, ang, pan, ang sibit-sibit nakabanay?
Yan. Tapos tatlong dipa ulit mga kamaster. Ganun lang. Yan mga kamaster, uh, shoutout pala kay Dwight Umayan, Riscopin, sa nagpaayos ng makina sa akin kahapon. Shoutout sa iyo, master. At kay Vicente Tamayo, shoutout sa iyo, boss.
Samuel T V, shout out. Wendell Galang, shout out sa iyo, Master. Mas maganda mag shout out dito, nasa tabi. Kay J C Cabato sa Pilar Santa Cruz, Ilocos Sur. Shout out sa iyo mga master. Sa taga Pilar Santa Cruz dyan. Jeremy Sack, shout out sa iyo, master. Kay Master Nonoy Gaspar, shout out. Darwin Magro, shout out dyan sa Mahunig sa, at sa Gaspar Island sa Marinduque. Kay Janet Apaudo Solar, shout out sa iyo, ma'am. Kay Crispin Cabral, shout out sa iyo, master. Team Kulas, shout out sa inyo mga kamaster natin dyan sa Pila Laoag. Shout out sa inyo. Kay paring Marek Macho, kay J C Achenta at kay Bus Kulas at sa buong team ng Team Kulas. Kay Arnold Callejo, shout out sa iyo, master. At sa may-ari ng raman na napulot namin nung nakaraan sa taga Cabugao. Kay Ma'am Alaysa Sian Ilar, shout out sa iyo, ma'am. At kay Ramil Carpio, shout out sa inyo mga kamaster. Mga mga kamaster, uh, panghuli ng skipjack at saka yellowpin.
Ano, pala natin na isa. Huwag pa naman. Tama lang pala yun. Okay, okay. Nay, malinaw. Pagkalit oh. Ano na pang battle.
Ang galing na eh. Ay, mga kamaster, ang aking panderby.
Yan po'y maghapon talaga po yung sa gasolina mo.
Mga kamaster, lalagyan na sinuli dito sa ulo-ulo. Pero pag i-aarya nyo to, tatanggalin nyo. Para lang hindi buhaghag. Yan. Yan mga kamaster, dalawa. Dalawa lang ang aking ginawa. Ito yung panghuli ko ng big eyes. Tapos ito yung aking panderby sa yellowpin tuna. Sa mga nagtatanong, ito.